Peanut, Peanut, Peanut.
Another nakakatuwang bonding na mag-ama na sina Luis Manzano at Peanut. Grabe na naman ang tawa nito sa ginawa ng Daddy Luis niya sa kanya.
Peanut, Peanut.
Ang ginawa lang naman ni Luis ay itinapat ang laruang saging sa noo ni Peanut at tawang-tawa na ito sa kanya.
Peanut, Peanut, Peanut.
At sa kalagitnaan ng tawa ni Peanut, biglang palingon-lingon ito at tila natatakot dahil hindi niya nakita ang kanyang hinahanap.
Peanut, Peanut, Peanut. Peanut, look, Peanut, Peanut.
Hinahanap pala niya ang kanyang Mami JC at nang makita na niya ito ay bumalik ang sigla niya sa pagtawa.
Again. Peanut.
Pagbalik ni JC, pinunasan sa noo at mukha si Peanut dahil pinapawisan na ito sa kakatawa dahil sa daddy niya.
Peanut, look, Peanut, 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 look.
Samantala, noong nakaraang Holy Week, nagbakasyon silang tatlo sa Tokyo, Japan. Sa mga larawan na post ni Luis sa kanyang IG account, makikitang nag-enjoy si Peanut doon.
Hi, Japan! It's the baby's first time in Japan. At mamamasyal ang baby sa Disneyland Japan!
Narito naman ang mga iba pa nilang larawan na kuha sa Japan na napapalibutan ng mga makukulay na cherry blossom. At ang ganda naman ng mag-ina habang karga ni JC si Bibi Peanut at kalaro ang pamangkin nito.
Yeah, she wants to play.